Pagsisikap, pagkamit ng tagumpay. Gaano ka pa man katanda, pwede ka pa ring magsimula ng bagong layunin o mangarap ng bagong pangarap. Makaranas man tayo ng napakaraming pagkatalo, hindi natin dapat tanggapin ang kabiguan. Upang magtagumpay, kailangan muna nating paniwalaan na kaya nating magtagumpay. Ang sekreto sa pag-asenso ay ang pagsisimula ng pagsisikap o pagpupunyagi. Ang talento ay mas mura pa kaysa sa asin. Ang pagkakaiba ng talentado sa matagumpay ay napakaraming pagsisikap at pagpupunyagi. Hindi mo dapat alalahanin ang kabagalan, huwag mong husgahan ang bawat araw ayon sa iyong ani, husgahan mo ito ayon sa mga iyong itinanam mo, basta't hindi ka lang titigil o susuko. Gawin mo ang pinakamabuti mong makakaya. Ang itinanam mo ngayon, aanihin mo sa pagdating ng panahon.
That's it until next time. If you like our videos, don't